So, kumusta tayo dyan guys? <laughs> Today ay magpapakain tayo ng ating mga alagang ahas. Ito yung mga pagkain nila. So, kung mapapansin nyo, meron tayong malaking daga dito para kay Calixto. Pero yung mga maliit muna ang unahin natin. So, ito nga pala si Kali. Normally, mahiyain tong mag-take down. Pero try natin kung magta-take down siya. Ayun, nag-take down agad. Ayun, oh. Gutom na gutom si Kali. So, habang nanlalapa siya ng kanyang prey, <laughs> nagrattle yung kanyang buntot. <laughs> So, eto si Nagini. Yan, si Nagini. Alisin natin yung water dish niya para makita yung takedown. Lumalabas na siya, guys. Kuha tayo ng kanyang pagkain. Wala kasing mais hopper. Yung sana ang kukunin ko. Pagkain nila. Mas malaki ng konti dito pero wala eh. Nagini. <laughs> Kulang sa kanya to. Mukhang kailangan dalawa para sa kanya. Ang cute, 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 cute mo talaga. Balik na sa yung enclosure. Yung si Luna ay nagtatago. Nasa silong ng dyaryo. Ayun siya. Labas natin siya. Para makapag-take down siya. Kay Luna. Ito. Grabe. <laughs> Ang bilis ng takedown na yun ah. Naiwan pa yung buntot oh. <laughs> Grabe ah. Takaw na Nagini oh. Alam mo na agad yung kanyang prey. Masyadong maliit na yung prey para sa kanya. Dapat mas malaki na, ano? Tapos ito si Kali. Ayan, sexy mag-takedown. Andahan lang. Tapos yan si Luna. Kakagat lang. Hindi niya pa nahanap yung ulo. Para ulo sana ang unang ipapasok. Nops! Ginagawa mo na, Genie. Muntik mo nang tinuklo yung daliri ko ah. Ay! Grabe. <laughs> Tapon tuloy. <laughs> Nangapit bahay si Nagini. Doon ka. Baka mamaya pati si Kali kainin mo din. Doon ka sa iyong lungga. Para malagay ko na tong water dish mo. <laughs> Yabang mo ah. Kaya mo na? Tago ka lang kasi dyan. Kaya nga may hide ka eh para may pagtaguan ka eh. Ubos na ni Luna, guys. Tabi, tabi, tabi. Alis dyan. Ayaw umalis ah. <laughs> Grabe. Galit na galit. Gustong manakit. Tabi dyan kasi.
Pwede nang mag-take down si Calixto guys, oh. Pasimple na siya. Mag-ingat lang tayo, baka tayo matuklaw. Grabe, oh. <laughs> Mintis, Calixto. Isa pa. Matagal ko nang di na-handle tong si Calixto eh. Hindi na sanay ma-handle ito. Kailangan sanayin ulit. Grabe naman Calixto. Oh. Napakatagal mag-take down. Kakain din pala eh. Ayan. So after 5 minutes, hindi pa nalamon ni Calixto yung kanyang prey. Pero nahanap niya na yung ulo ng daga. Kaya lalamunin niya na yan maya-maya lang. So ayun guys, iwanan natin si Calixto dito para hindi na siya maistorbo. Patayin natin yung ilaw. Yun. So ayun, maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma TV. Yeah.